Medyo maulan kaya naman magsasabaw muna tayo ng ating pork belly. So yung nabili ko dito talagang meron pang free na <laughs> ribs dito sa pork belly. Kaya naman inalis ko na yan. Tapos ay ang iluluto lang nating parte dyan ay yung lahat ng parte ng medyo matataba. Ayan. So hiwa-hiwain lang natin yan hanggang sa magkaroon ng maraming adobo cut na pork belly. Talagang gusto natin dito yung medyo may taba-taba. Maghiwa lang tayo dito ng ating bawang. Pitpitin lang natin yan. Balatan. Tapos, hiwain natin ng medyo maninipis lang. Sibuyas. Balatan lang din yan. Tapos, hiwain natin ng saktong panggisa lang. Kamatis. Sa kamatis natin ay medyo damihan natin ng kaunti. Medyo damihan ng kaunti. <laughs> Hiwain lang natin at huwag na natin aalisin yung buto. Ganito lang kalalaki. Ay, pwedeng pwede na yan. Kangkong. Yan, yung matitigas na parte ng kangkong ay inalis ko lang. Tapos sitaw. Pero guys, hindi ito sinigang. Pero maglalagay tayo ng kangkong at sitaw. Magisa na tayo dito ng ating sibuyas. Mix-mix lang natin at idagdag na natin agad itong ating bawang. Halu-haluin lang. Itong ating medyo maraming kamatis, mix-mix lang natin. O diba, yan pa lang ay nagpapasarap dito sa ating pork belly mamaya. Yung kamatis kasi ay yan din ang nagbibigay ng medyo makulay-kulay, pink-pinkish. <laughs> Mamaya, pagkasasabawan na natin. Ilagay na natin itong ating baboy. Haluin natin yan hanggang sa medyo mamutla lang. Yung sakto nagigisa lang lahat ng outer part nitong ating baboy. Kapag ka medyo maputla na, pwede na ilagay itong ating patis, paminta. Naparami nga lang yung paminta ko dito, pwede nyo namang bawasan kung sakasakali or pwede pang mas dagdagan maya-maya. Halu-haluin lang natin. Tapos para naman mas madali ang pagpapakulo natin at pagpapalambot ay hot water na talaga ang dinagdag ko dito para mas mabilis lang ang pagkulo at hindi tayo masyadong nag-aaksaya ng oras. Para pag tinakpan yan, adjust-adjust na lang, pakuluan na lang at hintayin lumambot itong ating baboy. Ayan, kumukulo na at saka tingnan nyo naman yung kamatis ay talaga medyo nalalanta-lanta na dyan. Gustong-gusto natin yan, yung naghihiwalay na yung balat ng kamatis dun sa laman. Ayan, lagay na natin yung ating mga gulay. Itong sitaw muna at dahon ng sili. Medyo natabangan na ako dyan kaya nagdagdag pa ako ng asin at paminta. Pakuluan lang ng konti hanggang sa mag half cook yan or fully cook, depende sa inyo kung anong gusto nyong pagkaluto ng inyong mga gulay. Dinagdag ko na rin pala dito yung dahon ng kangkong.
O diba, matatakam ka pa lang dito na. Pero take note lang dahil hindi talaga ito sinigang, pero nagmamagandang kinamatisang baboy. O diba, pagka talaga na umuulan at nagki-crave ka, hindi mo na problema kung bibili ka pa or wala ka namang available na sinigang mix or pampaasim, ito pa lang ay pwedeng pwede na. Talaga napakasarap nito guys. Try nyo na. Tsaka yung sikreto dyan, alam nyo ba kung ano? Yung baboy, yung karne ng baboy, kailangan talagang napakuluan ito sa kamatis at napakuluan na dapat ay malambot na malambot katulad nito. O diba, taba pa lang, ulam na, nanginginig pa. <laughs> Sigurado mapaparami ang kain mo ng kanin dito. Kung nag-enjoy ka, huwag mong kalimutan mag-follow sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!